Magandang gabi, narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Inirekomenda na kay Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na isailalim sa Alert Level three ang Gaza sa gitna ng patuloy na bakbakan sa pagitan ng mga puwersa ng Israel at militanteng Palestinian na Hamas. Sa isang press briefing, sinabi ni Foreign Affairs Undersecretary Eduardo De Vega na inirekomenda ng Embahada ng Pilipinas na magpatupad ng Alert Level three o voluntary repatriation. Dagdag ni De Vega, nagpatupad na sila ng voluntary repatriation kahit wala pang pirma o formal na anunsyo para dito mula sa Pangulo. Kabilang sa mga tinitignan nilang solusyon ang pagdaan sa mga exit point ng Israel o Egypt. Nasa tatlumpu't walong Pinoy, kabilang ang labing pitong batang edad dalawa hanggang labing lima ang iniulat na humingi ng repatriation mula sa Gaza. Wala namang iniulat na Pinoy na nasawi o nasaktan sa Gaza. Patuloy ang pagsasanormal ng gobyerno ng Israel sa sitwasyon sa kanilang bansa sa kabila ng patuloy na bakbakan laban sa militanteng grupong Hamas. Ayon kay Israel Ambassador to the Philippines Ilan Fluss, tinatangka pa rin ng Hamas na makapasok sa mga border ng Israel. Patuloy din aniya ang pagsalakay sa mga bahagi ng Israel kung saan nagtatago umano ang kanilang mga kalaban. Sa oras na maisaayos ang sitwasyon, paghahandaan ng gobyerno ang tuluyang pag-alis sa infrastruktura ng Hamas para mapigilan ang susunod nilang pagsalakay. Nangako naman si Fluss na poprotektahan ng Israel ang mga Pilipino at iba pang banyagang apektado ng giyera. Ayon kay Fluss, binibigyan nila ng pantay na proteksyon ang mga mamamayan at banyagang nakatira sa Israel, kaya inaasahan nilang susunod sila sa mga alituntunin ng gobyerno. Nanawagan ng dasal ang Catholic Bishops' Conference of the Philippines o C B C P para sa kapayapaan sa Israel at Palestine sa gitna ng patuloy na alitan sa pagitan ng tropa ng Israel at ng militanteng grupong Hamas. Ayon kay Antipolo Bishop Ruperto Santos, Vice Chair ng C B C P, Episcopal Commission for the Pastoral Care of Migrants and Itinerant People, napakahalaga at napapanahon na magdasal para sa kapayapaan. Humiling din siya ng panalangin para sa tatlumpu't siyam na Pilipinong miyembro ng Israel Defense Force Reserve na nanganganib dahil sa giyera sa Gaza Strip. Hiniling rin niya sa mga Pilipinong nasa lugar ng alitan na manatiling ligtas, mapanuri at sundin ang tagubilin ng ating gobyerno. Nasa higit tatlumpung libong Pilipino ang kasalukuyang nagtatrabaho at naninirahan sa Israel. Samantala, pinag-iingat naman ng Philippine Embassy sa Tel Aviv ang mga Pilipino na naipit sa giyera sa lugar. Ayon sa Department of Foreign Affairs, na-rescue na ang dalawampu't dalawa sa dalawampu't siyam na mga Pilipino doon at walang naiulat na nasaktan o nasawi sa gitna ng krisis.
Sa iba pang balita, isinailalim sa state of calamity ang dalawang bayan sa Oriental Mindoro dahil sa pagkalat ng African Swine Fever o A S F. Ayon kay Governor Humerlito Dolor, ito ay upang mapigilan ang pagkalat ng naturang sakit. Sa kanyang social media post, sinabi ni Dolor na nilagdaan niya ang Executive Order sixty-six na nagbabawal sa paglabas ng karne o mga produktong baboy mula sa mga bayan ng Roxas at Mansalay upang maiwasan ang pagkalat ng A S F sa iba pang bahagi ng lalawigan. Sa kanyang liham sa Sangguniang Panlalawigan, sinabi ni Dolor na batay ang kautusan sa Republic Act one zero one two one na kilala rin bilang Philippine Disaster Risk Reduction and Management Act of twenty ten. Sa ilalim ng batas, maaaring magdeklara ng state of calamity ang Sangguniang Panlalawigan kapag naapektuhan ng dalawa o higit pang bayan nito ng mga kalamidad. Batay na rin to sa rekomendasyon ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council o P D R R M C. Sinabi ni Dolor na magpapadala ng dalawang kahon at tatlong daan at anim na pung piraso ng test kits ang Department of Agriculture para sa agarang pagsusuri ng mga sample mula sa limang barangay sa Roxas at isang barangay sa Mansalay. Tatlong kaso na ng A S F ang naiulat sa Bagong Bayan at Dangay sa Roxas at meron na ring mga namatay na baboy sa barangay Mansalay. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng P N A Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage, p n a dot gov dot p h, o ang aming Facebook o X o dating Twitter na Philippine News Agency. Mapapanood din ang P N A Headlines sa Facebook page ng Presidential Communications Office o P C O. pitungput anim na araw na lamang po, Pasko na. Ito ang P N A Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa Bagong Pilipinas. Ako po si Benj Bondoc. Magandang gabi.